So, nagdarasal akong ganyan. Pikit mata ko. Tahimik. Ako lang nagsasalita. Biglang may kumakaluskos. Eh ako, nagdarasal pa rin ako. Pero naririnig ako. Nung binuksan ko yung mata ko, kasi malapit kami sa restroom ng pasyente. Kumbaga, ito yung upuan niya, yung restroom nandun nakasarado.
Mhm, mhm.
Yung doorknob nun, hindi yung paganon, yung pababa, pababa siya. Gumaganon, gumagalaw. Tumataas baba, yun yung gumaganon.
Ayun, tumutunog.
Yun yung tumutunog.
May tao sa loob.
Tinapos ko na yung dasal ko.
Okay.
Kasi alam ko, walang tao dun sa loob.
Mhm.
Kasi dalawa lang katulong no, nasa baba palagi, mayaman to eh.
Mhm.
Dalawa katulong, nasa baba, siya lang na, kapag tinawag niya, tsaka lang pupunta. So, tinapos ko na yung ano ko. Sabi ko, eh ano kasi yon, Espanyol, English ang ano, is there somebody inside?
Uh-huh.
Sabi ko. Tinanong ko, no. Did you hear that a while ago? Yes.
Oh, wow.
<laughs> Narinig niya rin. Pumasok ako sa loob ng restroom, talagang, putya, sino to? Sabi ko, sira ulo to ha.
Mhm, mhm.
Nananakot. Punta ako walang tao.
Walang tao?
Tinignan ko yung likod ng pinto.
Mhm.
Baka nagtatago doon. Wala. Wala namang bintana. Napakaliit, hindi naman kasya yung tao. Sabi ko. Sabi nung asawa niya, that must be my husband.
Oh, no.
Mm. Sabi
Oh.